Sobrang nahirapan talaga yung mga kahimtang namin dito mga doy kasi double ano sila, frontliner eh. Tapos ang galing pang pumisto ng Leila de Lima dito tsaka yung ano, pusang iring. Kaya
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi. Nakagigil ka.
yan talagang dalawang yan, yung hinahunting ko. Kaso hinahunting din ako sa dalawang yan. Kaya lang, adi kaya mga doy, backyard tayo. Nangadaot man kasi yung mga kakampi ko. Anong gagawin ko dyan? Ang galing kasi talaga ng Leila de Lima ang pwesto. Sanay talaga yung taon siya sa pwestuhan mga doy. At dahil nakita ko yung Leila de Lima nagsulo mga doy, manood kay maigi.
Stop! Look and listen!
Kung paano ko gagawin yan. Wala nang katakas-takas yan. Uy, hala ka. Anong nangyari doon sa screen ko? Pinagtanggol niya si Layla?
Gusto mo, loo sa.
Agoy doy, unti-unti nang nahurot yung kakampi ko. Kaya ang ginawa ko dito, gubain ko yung tore nila. Kasi wala na yung mga kampi ko, eh, nagbakasyon na eh. Tapos sabi ng mga kampi ko, retreat na daw ako eh. Siyempre, masunurin naman ako mga doy. Palagan ko naman sana yun, kaya lang retreat daw kasi. Eh, masunurin tayo eh. Kaya dito, pumauli ako mga doy kasi kailangan natin magdepinsa mekanismo dito. Kaya ko ba to or kaya ko to mga doy?
Dalian nyo! Dali!
Ay, siyempre, kakayanin natin yan. Uy, Tigreal, wag yan. Ay, naunsa. Yung dalawang malambutin lang sana, Tigreal. Yan pa talaga yung inuna mo. Kakagising mo lang, nagbakasyon ka na naman.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Oh, pero okay lang yan, Tigreal. Pagsubok lang yan. Masyado na kasing mapdi yung Leila de Lima dito. Tsaka yung ano, pusang iring na yan. Kaya nakita ko yung ano, Leila de Lima. Nag-shadow boxing na yun yung ano. Kaya butas, pero hindi talaga niya kinaya mga doy. Pero sa akin, eh, higda. Sinong hindi makatulog dyan, eh, dinano ko na sa mga kamao ko. Kung nakaligtas pa siya doon sa higayo na yon, yun ang tinatawag na napakalaking imposible mga doy. Ar, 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 ar. Hindi talaga kami basta-basta makakalapit. Kita man ang frontliner na yan, oh. May haring ugat, may gautot. Oh, sinong basta-basta makakalapit sa mga yan? Pero siyempre, kailangan natin ang gamitan ng matinding kapangyarihan mga doy. Mindset ba? Mindset lagi? Ay makalagot. At dahil nakalapit tayo kay Nana, <laughs> eh wala nang magagawa yung mga frontliner na yan. At dahil sila na lang natira mga dito mga doy na magahion, ay wala na to. Pero joke lang yun, kapiranggot na lang ang kahimtang ko ngayon. Kita mo yan, oh, sustainable talaga yung mga kalaban kahit ilan na yung bumabakbak doon mga doy, di ba? Eh kung nandyan lang yung Leila de Lima at saka yung Nana, ah, free hit na yun. Pero hindi yun mangyayari kasi nagbakasyon sila eh.
Nakuha pala ni Alucard yung dakong mananap mga doy. At dahil unang mabuhay yung kahimtang ng Leila de Lima dito, sinabihan ko yung Tigreal, gawin mo yung nararapat, Tig. Akong bahala dyan. O, kita mo? Saan na yung Leila de Lima? Kagising lang, natulog ulit. Parang ginising ko lang tapos pinatulog ko ulit. Ganun ba yun mga doy? Kaluoy, nagtatago pa yung gaotot dito. At dahil malayo yung nana at saka yung Leila de Lima, ay palaga natin to mga doy. Danok natin yan papunta sa kakampi natin. Balbalan mo dyan! Agoy, sakit doy. Bumabalik yung sakit sa akin. Bakit tayo doy? Wala tayong magagawa dyan. Pero joke lang yon kasi nandito na yung mga kakampi ko ngayon. O, anong magagawa nyo? Nagsama pa kayong dalawang magahion? Eh, sinong makakatulong sa inyo dito? Bad making yung ginagawa nyo. Very big wrong. Tig, pakitaan mo na naman ako sa napakala imposible mong si Tig. Kasi walang magahion dyan, Tig. Wala na yan silang magagawa dyan, Tig. Kasi wala na ngang magahion. Ano pang magagawa nila dyan? Ito yung pagkakamali ng dalawang magahion nila. Kaya ang nangyari dito mga doy, wala na. Wala nang mangyayari sa kanila kasi matatapos na to kahit ano pang dasal nilang gawin dito. Kaya dito, narinig ko yung victory!